Good morning mga idol at welcome back dito sa ating kwentuhan, dito sa ating tambayan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story TV. Ngayong araw mga idol, may video akong ipapanood sa inyo na kinuha ko kanina yung pagpuproduce nitong pagkain ito. Ano, ito yung hapunan na gagawin ko mga idol. Apple at saka pipino. Linagyan ko ng lemon, halos 1/4 doon sa ano, makikita nyo naman sa video na produce ko. Sinamahan ko din siya ng isang bote na Yakult at hindi ko lang napakita mga idol, ano, nalate na doon sa video nung ano, linagyan ko siya ng kaunting honey. Ano, alam niyo naman na may honey ako, nakita niyo naman dati. Actually, bibili na nga ulit ako. Talagang manipis na manipis na doon sa bote. Kailangan ko na bumili doon sa may tawag ito, fruit capital ng aming lalawigan. Ano, kasi kaya doon ako pumupunta para bumili. Pag nag-harvest ng prutas yung mga taga Victoria Oriental Mindoro dito sa amin, siya kasi ang fruit capital ng Oriental Mindoro, yung Victoria, bayan ng Victoria. May mga wild na honeybee ano sa kanilang farm, sa kanilang pinagpuputihan, at yun yung hinaharvest din nila. Kaya doon din ako bumibili sa mga fruit stand sa tabing karsada sa bayan ng Victoria. Yan, samahan niyo ako at pakipakita ko sa inyo kung paano ginagawa. Ano, step by step ng paggawa ng aking pagkain na masasabi nating natural, walang chemical, mataas ang protina, makakatulong sa ating resistensya, sa ating pagpapalakas, sa ating immune system, na siya makakatulong sa pagpapagaling ng kahit anong karamdaman. Kasama na ang ating sakit, ang aking sakit na GERD, acid reflux, anxiety, depression, at iba pa.
Isang magandang gabi ang aking pagbati, mga idol, at welcome dito sa ating YouTube channel, dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story TV. Ayan mga idol, pinakita ko na naman at idinemo sa inyo yung procedure ng paggagawa ng pagkain, ano, o merienda. Ano man ang panlaman natin sa ating tiyan na makakatulong sa mataas na protina na kailangan at mahalaga para sa ating resistensya sa ating katawan. Ito yung pagkain na hinahanap at tunay na nakadesign para sa ating katawan. Ano, mga idol, pinapakita ko dito na paminsan-minsan, once a day man lang, ano, isang beses lang sa isang araw, magkaroon tayo ng pure natural na pagkain na siyang tunay na kailangan at kailangan ikonsumo ng ating pangangatawan para sa mahabang paglaban, ano, sa maghapon. Yan. Hindi natin kayang iwasan ang mga pagkain na pangkaraniwan na ngayon. Yung palagian nating nakikita, mabibili sa lansangan o kung saan man tayo naroroon. Ito na yung ating lifestyle. Ang sabi nga nung iba, lalo na nung una, ang sakit natin ay lifestyle disease at kailangan na baguhin ang lifestyle. Ngayon mga idol, kahit ako hindi ko kayang basta-basta mabago ang lifestyle kasi hindi na siya yung angkop sa pamumuhay natin ngayon. Kaya Eto, kahit papaano makasunod tayo dun sa lifestyle. Ano, kung kaya-kayanin natin na sa isang beses sa nakainan lang natin gawin yung mga makabagong lifestyle o pagkain, at least yun, ano, at least yung umagahan, umagahan, hapunan, magawa natin ng paraan. Actually sa umaga, kahit pa paano naman nakakain natin paminsan-minsan. Siyempre pagka ulam natin itlog, ano, lalo na kami dito sa aming bakuran, sa pamilya namin. Ako dati, may mga alaga akong semi-organic na hayop, baboy, manok, ultimo yung itlog, ano, may free range kami na pinapakain ay hindi feeds. Yun yung itlog na kinakain namin, ano. Pero pag panahon na mahina yung pangingitlog at hindi maka-produce ng sapat para sa pamilya, bumibili din kami. At least kahit papaano, less chemical. Ano, less chemical. Yung itlog ng ano, laga mo lang, kainin mo, kaunting kanin, ano, at least yung kanin kasi hindi natin masasabi kasi talagang commercial yan, meron yan, pero at least mababa. Ano, mababa kasi sa marami tayong ingredients, ano, gulay, ginagawa ko sa itlog minsan, kung i-scramble ko siya sa tubig na lang, tapos gagayatan ko siya ng maraming gulay. Yun yung kinakain natin. Ngayon, marami ng mga video papakita ko tungkol sa iba't ibang mga pagkain na ginagawa ko, iba't ibang mga pamumuhay na pinapractice ko para sa pagpapalakas, ano, pagpapaganda ng aking immune system, paglalagay ng mga magagandang protina, mayaman na protina ng pagkain sa aking katawan para tuloy-tuloy sa ginagawa kong pagpapagaling. Yun lang mga idol, at maraming maraming salamat at sana ay subaybayan nyo pa rin yung bawat video na ginagawa dito ni Kuya Arvin.